Naisip mo na ba kung saan ba talaga nagtatapos ang responsibilidad? At ano naman ang kinalaman niyan sa pang-araw-araw nating buhay? Well, yan mismo ang pag-uusapan natin ngayon. Tatalakayin natin ang isang napakalakas na konsepto, ang radikal na responsibilidad.
So, simulan natin sa isang tanong. Para sa'yo, saan nga ba nagtatapos ang responsibilidad? Yung tipong, kanino na ba talaga ang huling say kapag may nangyari, mabuti man yan o masama? Sige nga, pag-isipan mo sandali.
Alam mo, ang sagot sa tanong na yan makikita sa desk ng isang dating presidente ng Amerika, si Harry Truman. Meron siyang isang simpleng sign doon na nagsasabing, "The buck stops here." Apat na salita lang, pero grabe, napakabigat ng kahulugan.
Okay, so ano nga bang aral ang makukuha natin mula sa desk ng isang presidente? At paano to nagbibigay linaw sa ideya ng pamumuno, hindi lang sa isang bansa, kundi pati na rin sa sarili nating mga buhay? Kasi, isipin mo, bilang presidente, hawak niya ang pinakamataas na kapangyarihan. Pero kasama niyan, yung pinakamabigat na responsibilidad. Alam na alam ni Truman na sa huli wala siyang ibang pwedeng sisihin, wala siyang pwedeng pagpasahan ng problema. Siya at siya lang ang mananagot sa lahat.
So, ano ba talaga ang ibig sabihin niyan? Well, basically, tatlo ang ibig sabihin. Una, sa kanya nagtatapos ang chain of command. Pangalawa, wala nang iba pang pwedeng pagpasahan ng sisi. At pangatlo, ano man ang resulta, tagumpay man yan o palpak, sa kanya ang responsibilidad. Ganun kalinaw.
Pero alam nyo ba, hindi lang si Truman ang nag-isip ng ganito. Libo-libong taon bago pa man siya, may isang emperador na Romano na halos pareho ang pananaw. Tingnan natin ang koneksyon nito sa pilosopiyang Stoic.
Ito si Marcus Aurelius, isang Stoic philosopher-emperor. Sabi niya, kung itutuon lang natin ang ating atensyon sa mga bagay na kaya nating kontrolin, yung mga sarili nating pagpili, aba, wala nang puwang para manisi ng iba, o kahit pa ng tadhana. Halos pareho sa prinsipyo ni Truman, di ba? Ang pananagutan, nagsisimula at nagtatapos sa sarili.
So, ano ba talaga tong mga bagay na kontrolado natin? Dito na ngayon papasok yung konsepto ng sphere of control o yung saklaw ng ating kapangyarihan. Mahalaga to, so pakinggan nyo.
Ganito yan kasimple. May dalawang sphere. Sa kaliwa, andyan yung mga bagay na nasa kapangyarihan natin, yung ating mga desisyon, yung ating attitude, at yung ating mga tugon or response. Sa kanan naman, yung mga wala sa kontrol natin, mga pangyayari sa labas, kilos ng ibang tao, at syempre yung nakaraan. Ang susi, mag-focus tayo sa kaliwa, sa mga bagay na kaya nating kontrolin.
Ang tawag dito ay reasoned choice o makatwirang pagpili. Ito yung kapangyarihan nating piliin kung paano natin titignan at haharapin ang mga nangyayari. At dito, dito mismo nakasalalay ang tunay nating kalayaan. Kasi hindi ito tungkol sa kung anong nangyayari sa atin, kundi kung anong ginagawa natin tungkol dito. Okay, ngayon, paano naman natin to isasabuhay? Dito na pumapasok yung napakagandang ideya na maging presidente tayo ng sarili nating mga buhay. Grabe, ang lakas ng dating, di ba? Hinahamon tayo na akuin yung role na yan. Isipin mo, ikaw ang may hawak ng Oval Office, ng sarili mong mundo. Ikaw ang commander-in-chief ng mga desisyon mo, ng saloobin mo, ng mga kilos mo. Hindi mo na kailangang hintayin yung iba para ayusin ang problema mo o sisihin yung traffic kung bakit ka na late. Hindi. Ikaw ang gagawa ng paraan. Paano? Simple lang. Tatlong hakbang. Una, kilalanin at tanggapin mo. Kontrolado mo ang iyong saloobin at reaksyon. Pangalawa, isapuso mo na to. Walang ibang dapat managot kundi ikaw. Wala kang pagpapasahan ng sisi. At pangatlo, at pinakaimportante, kumilos ka. Harapin mo ang bawat araw na dala-dala ang responsibilidad na yan.
So, ayan na! Bumabalik tayo sa orihinal na parirala, The Buck Stops Here. Pero sa pagkakataong ito, hindi na to tungkol sa isang presidente, tungkol na to sa atin. Pwede nating gawing personal na mantra sa buhay.
Pero teka lang ha, klaruhin natin ha, hindi ito tungkol sa paninisi sa sarili, okay? Ito ay tungkol sa empowerment, yung pagbibigay kapangyarihan sa sarili. Kasi kung sa atin nagtatapos ang lahat, ibig sabihin, tayo rin ang may kapangyarihang baguhin ang takbo ng mga bagay-bagay sa buhay natin.
Sa huli, isa lang naman talaga ang taong may tunay na pananagutan sa buhay mo. At nakikita mo siya sa salamin araw-araw. Isa, ikaw yon. Ang responsibilidad ay nasa iyo. Nasa iyo ang bola. Kaya ang tanong ngayon, ano ang susunod mong hakbang? Anong gagawin mo ngayong alam mong hawak mo ang kapangyarihan? Pag-isipan mo.